Nagbabaga ang Pilipinas, este balita. Yoshihiro Togashi nagpost sa kanyang Twitter account na mas kilala na ngayong X. Nagpost nga itong si Yoshihiro Togashi kahapon ng 2 PM Philippine Time sa update ng bagong chapter 405 at sinasabing ginagawa na ito. Mayroon pang caption na Moon Healing Escalation at ang Moon Healing Escalation ay isa sa tricks ni Sailor Moon sa kanyang Moon Stick. Hindi pa malaman kung ano ang ibig sabihin dito ni Sensei, ngunit maaaring kumuha siya ng reference sa anime na Sailor Moon na obra naman ng kanyang asawa. At para sa mga hindi nakakaalam, si Yoshihiro Togashi na may akda ng Yu Yu Hakusho at Hunter x Hunter ay ikinasal at asawa ng kapwa manga artist ng Sailor Moon na si Naoko Takeuchi. Kaya hindi na ako magtataka kung lalapatan ni Yoshihiro Togashi ng ilang Sailor Moon reference ang kwento ng Hunter x Hunter. Sa katunayan, may mga cameo na nga ng Sailor Moon sa anime ng Hunter x Hunter 2011 version nito. Ganon din ang Sailor Moon anime. Makikitang may nilalagay din sila na cameo ng Hunter x Hunter dito. At dahil nga sa pag-update nito ni Yoshihiro Togashi kahapon, maraming nag-aabang sa susunod niyang tweet update. Sa katunayan, habang sinusulat ko ang script na ito, nag-update ulit si Sensei ng bagong update sa chapter 405. Mukhang bumubuti ang kalagayan ng kalusugan ni Yoshihiro Togashi at tiyak ako na sa oras na mai-release itong bagong paparating na chapter ay talagang hindi masasayang ang tagal ng paghihintay natin dito. Naaalala nyo pa ba yung 2022 na nag-update din siya at inilabas ang chapter 391 to 400? Nagulat tayo sa mga bagong revelation patungkol sa nakaraang buhay ng Phantom Troupe at ang unti-unti niyang paglalatag sa mga katangian, pagkatao at kakayahan ng mga mafia at prinsipe. Pinuposisyon niya na din sa barko ang iba't ibang karakter kagaya ng mga tauhan ng mafia, prinsipe, sila Kurapika, Hisoka at ang mga spider. Talagang mainit at kapanapanabik ang tagpo kung kailan magkakaroon ng bakbakan sa mga magkabilang panig. Hindi ko maisip sa ngayon kung ano ang mangyayari kapag nagkasalubong si Hisoka at Kurapika, gayon din si Chrollo at Hisoka. E paano kung nagkita silang tatlo? Nakaka-mind blow talaga. Anyway, ayoko magpa-excite masyado sa inyo pero ganun talaga ang posibleng mangyari dahil nasa loob lang sila ng iisang barko. Baka hindi pa man nakakatungtong ang barko ng Black Whale sa New Continent ay sumabog na ito. Abangan na lang natin ang paglabas ng bagong chapter 401 to 410 sa mga susunod na buwan, hopefully. Kaya't kung gusto mong maging updated palagi ay siguraduhin palaging nakatutok sa ating page at channel. Huwag din kalimutang i-share ang ating mga videos bilang suporta na din. Asahan nyo lagi tayong magbibigay ng update sa tumatakbo at tuloy-tuloy na istorya ng Hunter x Hunter. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Hunter.